Panginoong Hesukristo, aming tagapagligtas at manunubos, dinggin mo po ang aming panalangin. Nagdusa ka para iligtas kami sa walang hanggang pagkahiwalay sa Diyos. Maawa ka sa amin at pagpalain mo kami. Pinupuri ka namin at sinasamba, Anak ng Diyos, na naghahari kasama ng Ama sa langit. Ano ang maibibigay namin sa iyo para sa iyong dakilang pagmamahal at sakripisyo para sa amin? Ang iyong awa ay walang katapusan, at ang iyong biyaya ay hindi maaarop. Ngayong umaga, kami ay nakatitig sa iyong banal na krus, kung saan iyong binayaran ang aming mga kasalanan para sa aming kaligtasan. Puspusan nawa ng iyong pag-ibig ang aming mga puso, habang kami ay nanikluhod sa iyo na nagpapasiklab ng pag-ibig sa amin na lumalamon sa aming buong pagkatao. Nais naming mabuhay ngayon sa ilalim ng impluwensya ng iyong krus. Tulungan kaming tandaan na kami ay sa iyo, binili mo sa halaga ng iyong mahalagang dugo. Tulungan kaming mamuhay sa paraang nagpaparangal sa iyo. Panatilihing dalisay ang aming mga puso upang makita ka namin ng malinaw. Panatilihing malinis ang aming mga salita upang makapagsalita kami tungkol sa iyo ng may paggalang at karangalan. Panatilihing malinis ang aming mga kamay upang lahat ng aming ginagawa ay may dalang pagpapala. Panatilihin ang aming buhay na malaya sa maling gawain upang saan man kami magtungo, ang iyong kabutihan ay nagniningning sa amin. Hinihiling namin sa iyo, mahal na manunubos, na manatiling malapit sa amin buong araw at panatilihin kaming malapit sa iyo. Walang mas ligtas na lugar kaysa sa malapit sa iyo. Protektahan mo kami at hugasan ang aming mga kasalanan sa iyong naglilinis na dugo. Punuin mo ang aming mga puso ng iyong banal na espiritu. Hinihiling namin ang lahat ng mga bagay na ito sa iyong pangalan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, Para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.